Doktor, sa sinasabi niyo po kanina, di ba, na meron pwedeng mag-cause ng bleeding is infection. So, ititreat po nat ititreat po yun, di ba, Doc? So, yung mga gamot naman po nila, ano na po yung parang babaguhin natin? Kasi syempre pregnant po sila eh. Iba, kumbaga, iba, iba po ba yung gamutan nila dun sa mga normal na bawal nagkaroon ng infection?
Well, swerte yung mga nanay kasi andito kami mga O B. And i-assure namin kayo na yung mga gamot na ibibigay namin para sa inyo ay ligtas kay baby.
Mm-hmm.
So, ang pinaka-importante lang is that, of course, when a woman has yung uh, suspetsang may infection, we try to investigate tsaka i-isolate ano talaga yung cause para hindi
Mhm.
Mm-hmm.
kami nangangapa ano ba yung dapat na gamot dito na paulit-ulit, bigay ka ng bigay, hindi gumagaling.
Mhm.
Mm-hmm.
We do speculum exam, we get samples of, kunwari, in discharge para malaman namin anong organism mismo.
Mhm.
In pregnancy, ang choice namin mostly, we start with yung locally applied na gamot. So, pwedeng in the form of suppositories.
Mhm.
Para, kagaya niyan, kahit explain mo, safe yan sa baby, yung iba natatakot uminom, hindi ba?
Yes.
Mhm.
Mm-hmm.
So, ang bigay natin sa kanila, locally applied, like, yun nga, vaginal suppositories or tablets.
Mhm.
Pero, syempre, with more severe infection, magsi-step up na tayo doon sa systemic na antibiotics. So, iinumin na ni nanay yan. And in some cases pa nga, ini-injectionan. But again, rest assured that if you go to an O B G Y N specialist, dahil alam at aware that you are pregnant, makakasiguro kayo na yung gamot na ibibigay ay wala akong magiging epekto kay baby.
Ayun. Kaya mas maganda po talaga mag-consult sa O B kapag ka pregnant na. Pero Dok, sa iba na parang hindi naman, hindi sila ku-, ano, bumisita sa O B nila, tapos pregnant sila, ano po ba yung mga readily av-, or, or over-the-counter drugs na, um, delikado sa bata?
Mm-hmm.
At saka paano po yung mga may mga nagtitake ng mga blood meds, kunyari may mga blood thinners or aspirin nagtitake, ah, ano po yung mga delikado sa bata during pregnancy?
Okay, you've mentioned about aspirin, no? Totoo, it's a blood thinner. And actually, we give aspirin kasi safe to sa pregnant.
Mm.
But we give only the low dose, yung mga tigi eighteen milligrams.
Mm.
Bakit? Kasi it prevents actually pre-eclampsia development.
Mm.
So maganda yon. Lalo na binibigay din natin to sa may mga recurrent pregnancy loss o yung mga nakailang beses na silang nakunan.
Mm-hmm.
So, yung mga to, though safe, hindi ito over the counter actually.
Mm-hmm.
We give prescriptions for this. And as dahil na-mention mo yung mga over-the-counter drugs, ako, ako, very against ako dito.
Mm-hmm.
Kasi mahirap talagang magbaka sakali, no? Maraming mga pharmacy naman na mahigpit, na talagang they would require, you know, prescriptions.
Mm. Mm-hmm.
Pero sa akin ha, ang gamot ni Maria, gumaling siya doon, it doesn't mean kay Ana, gagaling din siya.
Ayun.
So dapat, nagpapacheck up talaga kayo.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kasi tailored fit po yung mga gamot na binibigay namin. Hindi pwedeng nakita nyo gumana sa iba, bibili ka, tapos andito naman nga, kaya mong bilhin over the counter.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Please, wag po.
Mm-hmm.
Lalo na nga, you are pregnant and you have to consider also your baby.
Yun na nga, eh.
Hmm.
Do
Varies from person to person.
Oo, di ba?
Mhm.
Dok, meron naman po bang kunyari certain na diet naman yung ibang mga parents na or yung mga mothers na dahil nga hindi sila aware, pwede mag-cause 'to ng panghihina nung ng sa kapit ng baby or sa pagbi-bleed? Meron po bang mga gano'n certain na mga diet na pwede makaapekto dito sa bleeding?
Wala naman actually. It's just that ang iniiwasan lang natin ay kumain si nanay ng mga raw na pagkain, mga hilaw.
Ay, okey.
Mhm.
Kasi potentially, this can cause infections. And again, ang infection, in turn, pwede yung mag-cause ng bleeding.
Mhm. Mhm, mhm.
So, kailangan, yon, maingat kayo sa pagkain. You eat a balanced diet, make sure that the food that you eat properly cooked. So, iwas muna tayo sa mga Japanese food na hilaw sa ngayon, ha?
Mhm.
Sushi.
So, konting tiis lang naman, nine months lang naman ang pregnancy.
Mhm.
Pero Doc, sa mga infections naman, ano naman po yung pwedeng maging complications or pwedeng worst case scenario kapag untreated or mismanaged yung infection?
Okay, for infections in pregnancy, whether it causes bleeding or not, kung hindi treated, pwede itong umangat and later on could infect yung inunan. Pwedeng, yan na, mag-abruptio ka na rin kasi chorioamnionitis, di ba?
Mhm.
Mhm.
Pangalawa, si baby. So si baby, kunwari, nakaraos tayo, nakapanganak siya, but it has an impact on the baby kasi pwede siyang magkaroon ng tinatawag na sepsis o yung disseminated the infection sa kanyang dugo.
Mhm.
And when this happens, hindi siya makakauwi kasabay ni nanay kasi mag-antibiotic therapy, maiwan si baby sa hospital.
Mhm.
Hmm, okey.
Sayang naman. So, iwasan natin. Ang mga infection, hindi yan yung something na lilipas din yan.
Mhm.
Mhm.
Viral infections, yes.
Mhm.
But, lalo na kung ang infection mo ay nasa genital tract, napakalapit nito sa inyong dinadalang baby, wag ho kayong, um, tawag ito, mag-take pa ng time, no? Go na agad, pa-check up na po agad.
Mhm.
'Di ba, Dok, ang mga pregnant, may mga nararamdaman din silang mga pain, Dok. Halimbawa, pag mabigat daw ang baby, sa balakang, normal yan. Pero ano, may pain po ba, na kla- may klase po ba ng pain or may, may area sa katawan ng babae na kapag doon ang masakit, pwedeng nagkakaroon ng miscarriage?
Yan, ang ganda ng tanong mo kasi apart from bleeding, syempre hindi rin nabanggit ko ah, lalo na sa first time, no? We have to categorize ang bleeding ba ay mapanganib or hindi.
Mhm.
Yes.
But nasasabi mong mas magiging mapanganib ang pagdurugo, not only with the amount. Ito po, if it's coupled with pananakit ng puson, pananakit ng balakang, no, at panay-panay, no, it signifies kasi na humihilab din yung matres.
Mhm.
And the pain radiates also to the lower back nga. Yan yung mga mapanganib na pain during uh, experiencing ng pagva-vaginal bleeding ng mga nanay na yan.
Mhm.
So yan yung iwa-watch out. Hindi magandang combination ang hypogastric or puson pain radiating to the back plus
Sabay.
Mm.
bleeding.
Yung pain na 'to, Dok, or yung oh, tama po, yung pain na 'to, Dok, gaano katagal siya na nararamdaman? Ito po ba yung sandali sandalian lang, mga five minutes, gano'n, or talagang mahaba, umaabot ng araw?
Ang mga normal na pain in pregnancy, fleeting lang yan.
Okey.
One, two, three seconds, babalik ulit, no?
Mhm.
Tapos nag-change ka ng position, na re-relieve. Pero yung hilab na nagbabadyang makuna ng isang pasyente, eh parang akmang nagle-labor. Which means, ang intervals niyan ay maikli.
Ay nak Mhm.
Every two to three minutes. O kaya ang intensity niya, no, pataas yung level.
Mhm.
Nag-start ka, tolerable pa, pero ang, ang severity, pataas ng pataas.
Mhm.
Yun yung hindi mga okay.
Ay, o
Kasi pagka hindi yan napigilan, talaga naman, potentially, pwedeng mag-miscarry ang pasyente.
Mhm. Dok, may certain age group po ba na mas delikado yung bleeding? Kunyari sa mga first time ba na mommies ba mas delikado kapagka nagkaroon ng bleeding o mas prone ba yung mga mga matatanda na nanganak o kahit first time na pero medyo, ah, matanda na po sila nagka-baby, saan po ba may mas risk yung bleeding?
Sa totoo, pareho.
Pareho, okey.
Extremes of age. So yung mga teenage pregnant na patients natin, hindi rin okay yan kasi iba rin yung pangangatawan nila, no?
Mhm. Okey. Mhm.
Hindi rin kayang i-handle such bleeding, lalo na rin yung may edad.
Mhm.
So, ang panganib ay sa extremes of ages. Mas batang-bata or nagkakaedad na, lalo na kung more than thirty-five or more than forty years old.
Ay, o Mhm. Mhm.
So, anong edad talaga dapat, Dok? Yung parang perfect ka naman para mag wag na lang, <laughs> ayaw mo?
<chuckles> Wala, 'wag na lang. <laughs> 'Wag na lang mag-bleeding.
Wag na lang sana.
<laughs> Mga twenty-five po ba, Dok? Ganyan?
Ang healthy reproductive age, ayoko kasi baka sabihin, ang aga naman, no?
Ang aga.
Oo.
Pero well, early twenties is a good time. Basta tandaan nyo, pag more than thirty-five years old na po, ang bat- bagong patakaran namin ay i-label na as advanced maternal age.
Ay, parang pang mag-iingat na rin.
Okey. Habol na daw yung mga hahabol diyan.
Oo, bago mag thirty-five, go!
<laughs>